Hello guys, welcome to my YouTube channel guys. Guys, ang content ko ngayon ay ipakita sa inyo ang gagawin kong DIY na tipi guys, na napakamura, hinihingi lang guys. Diyan guys sa mga vulcanizing, mahihingi mo ito. Ito muna guys ang ginawa ko. Ito yung dapuan. At ito guys, ang sinasabi kong hinihingi sa vulcanizing ay ito guys, gulong ng motor. Kayo guys na mga backyard breeders dyan, alam ko karamihan may motor sa atin. Ayun, ipunin ninyo ang gulong nyo at ayan guys, pakita ko sa inyo kung paano ang ginagawa ko para may DIY na tipi tayo. Alam nyo naman guys, tayong mga backyard breeder ay wala naman tayong sapat na pera. Yun, ang ano lang natin ay masunod natin ang passion natin, kaya lahat na bagay na pamaraan na makatipid, mabigyan lang natin ng magandang ano ang ating mga alaga. Yun, nag-iisip tayo kahit tayo ay mga backyard lang, yun nag-isip. Ito naman guys ang naisip ko at nakita ko guys na komportable naman ang mga manok kahit mag-ulan, init, hindi naman sila na mamatay. Katulad guys dito, summer dito sa amin, ayan, mayroon mga tipi akong ganito. Bakit hindi naman na ano yung manok, hindi naman namamatay, hindi naman nai-stroke sila sa init. Kaya guys, napakakomportable din ang manok dito kasi guys, transparent siya. Ang hangin ay dumadaan lang pag nasa loob sila ng gulong. Yan guys. Pangalawa pa guys, naisip ko guys, ayan o, tingnan nyo. Ayan, bawat gulong ko lalagyan ko ng ganito ng Madre de Cacao. Patutubuin ko siya. Katulad nito guys. Ayan. Tingnan nyo. Ayan. Nasa puno siya ng Madre de Cacao. Ayan ang DIY na gulong ko. Ayan, pinakita ko na sa inyo. Komportable guys ang manok dyan. Yan. Kaya guys, ang ginagawa ko ito. Bawat gulong, mayroong tinatanim akong Madre de Cacao. Yan guys. Ayan na guys, pakita ko na sa inyo. Ito. Ito yung gulong. Ito yung gulong guys. Ang gagawin natin, tatalian lang natin siya ng magdikit-dikit. Yun.
Yan dyan guys. Yan, talian na lang natin siyang magdikit-dikit. Ayun. Ang pinakano nito guys, pag malalaki, pwedeng 5. Pag maliliit, 6. Yan guys. Ito na guys, nakikita nyo. Yun, tatalian ko na siya. Yun. Para magdikit. Yun lang guys ang ginagawa ng ganitong DIY. Talian nyo siya guys. Tapos after na talian nyo, ihuhukay nyo ito guys. Yan. Kita nyo guys, ang DIY na piping ginagawa ko. Kasi guys, tayong mga backyard, wala naman ibang magtutulungan. Tayo-tayo lang. Kaya ito guys, ang naisip kong gawing content. Ayan. Tali na siya. Ngayon sa ibabaw guys, kailangan
1 hour later.
ito na nga guys, oh. Ayan. Tinatalian na natin siya. Yan. Tinatalian ko siya guys. Yan. Tinatalian ko siya ng itong kahoy na ito guys, lalagay natin sa ibabaw. Yan guys. Yan guys. Talian natin para hindi maghiwa-hiwalay. Yan guys. Yan ito. Yan guys.
Nagkakurahaw si Janet. Nagkakurahaw. Mga kakadago. Makita, makita, makita.
Papaributan si Adam. Papaributan si Adam. Tubig. Heater, isinaksak. Oo. Mahagas din mo.
Yan na guys. Katali natin, lalagay na natin dun. Okay guys, ikutin ko yung camera guys. Ayan. Ayan guys. Ito. Tapos, dito. Ayan. Ito. Kaya natin. Ito, tatayo ko muna ito. Kaya natin na guys. Babaw natin kunti guys yung ano. Guys. Ito na yung gulong na ginawa natin PP. Yeah. Ano siya guys. Ayun. Hintayin natin siya.
Yan na guys, so. Tingnan niyo. Yan. Tapos guys, ang ilalim niyan, makikita nyo, tatabo natin yung lupa. Yan. Hinukay natin, tatabo natin dyan. Yan guys. Yan. Tabunan natin yung lupa. Yan guys. Kita nyo na. Yan guys, so. Nakikita nyo kung paano natin gawin ang DIY na TP na gulong ng motor. Ayan guys, napakasimple lang. Ayan guys. Tatabunan lang natin ng lupa yan guys.
Para hindi magalaw guys, dito sa side na ito, tabunan din natin. Ayan. Hindi ang gagalaw. Pag nalagyan pa guys ito ng lupa sa kabila, hindi ang gagalaw. Yan. Tingnan nyo guys, di na gaanong gumagalaw. Sunod dito naman sa kabila. Wala na. Tibay na siya oh. Hindi na siya magagalaw. Guys, tingnan nyo. Yan. Oh. Ayan guys. Ayan guys, tingnan nyo. Matibay na siya oh. Hindi na gumagalaw.
Yan na. Tibay na. Yan na guys, matibay na siya. Yun. Kahit dumapo dyan ang manok guys, hindi siya iikot yan guys. Yan na. Tingnan nyo. Tibay na. Ito guys, ito nandito, tinanim ko ito. Malusangan ng Madre de Cacao. Para guys, pag ito, ngayon at matagulan na tutubo ito. Pag tumubo ito, yayabong lang ito. Hindi ko patataysin. Trim lang ng trim. Ito may shade sila guys. Bawat, ano guys, bawat tipi. Bawat tiping nilagay ko guys, nilalagyan ko sanga ng Madre de Cacao. Para next year, may ano na to, may dahon na to, shade na siya dito. Magiging shade na siya nitong tipi. Protektado na yung tipi. Siyempre lalagay, magsasanga siya papunta doon. Babawasin mo lang. Trim mo lang na hindi yung masasabitan nila. Ayun. Okay na. Yan. Ayan guys, ito na yung DIY TP natin. At lalagay ko na rin yung dapuan. Yan na guys. Oh. Ayan. Ito, itatali mo ito doon. Okay na.
Yan. May dapuan na sila guys. Yan o. Tingnan nyo. Oh, ito dito dadapo. Talian natin yan dyan para hindi magalaw-galaw. Yan. Tali dito. Tapos ito guys, ito yung tinanim ko na sanga ng Madre Cacao. Siyang purpose nito, pag tumubo siya, magiging shade siya nitong tipi nating gulong. Katulad nun guys. Ayan o. Katulad nito. Ayan, tingnan nyo. Sa puno siya ng Madre de Cacao. Ayan. Ito guys, ngayon at matag ulan na, tritrimin ko ito dito. Abutin ko lang yan dyan at dyan. Para yung pag nag-down sila hanggang dito lang. Shadow nila. Hanggang dyan lang sa gulong. Yan guys. Kaya yan guys ang aking DIY na tipi na gulong ng motor na pinapakita ko sa inyo. Na siguro kung may mga gulong kayo dyan na may mga motor, ayan, tingnan ninyo ang ginawa ko. Yan o, simple lang. Kita nyo naman. Ayan. Ay siguro naman madaling maintindihan nyo to guys. Sa atin, pag mga magmamanok, gagaling mag-imbento, magawa ng ano, ng bahay o kulungan ng manok o ano paman para mapaayos lang ang mga alaga natin. Siyempre passion natin to. Kaya yan lang guys. Thank you for watching guys. Sana naman i-share ninyo ang video kong ito sa ating mga kapwa magmamanok o mga backyard o kahit sino po man. Share naman ninyo. At huwag nyo naman guys kalimutan na i-subscribe ang aking channel, Tata Breed Channel. At pindutin nyo na lang ang notification bell para ma-update kayo sa aking mga i-upload na video. Yan lang guys. Thank you for watching. Peace.